It's painful. Yeah, it's painful.
Baby. Pati, pati kayo.
<laughs> Kabait, di siya iyakin.
Pati kayo. Kawawa naman.
Ba. Oh, nakikiramdam siya. Mm.
May nabasa ako.
Anak niya,
Uy,
Ba't gumaganon?
hanggang sisinok hanggang nine months daw, ganyan yung anak din niya.
gumagano.
Hello, baby.
Ang ganda na.
Ay,
Hello.
O, may mata niya.
ay kulay gray.
Gray talaga yung mata.
Hello, baby. Napakaganda mo naman, baby. Ay!
Uy,
Mm.
Eh! Yun ang sagot mo sa akin. Eh! Eh!
Mm.
Talaga bang ganon?
Padedehin nga natin. Hanggang alas dos lang dahil gatas kunin mo.
Mm.
Tingnan mo na lang dyan.
tangos ng ilong.
Ang liit ng ilong, oh. Kabait di siya umiiyak. Sinok lang siya ng sinok. Ah.
Ini-expect ko na.
Ba't gumagano?
Yeah.
Sabi ko ba dito?
Hmm?
Ilagay natin.
Hindi, padedehin natin. Pasipsipin daw. Ay, nalo pa kay abot. Bis lang ni Chone. Nadede ka, oh.
You go.
Ang gandang bata. Ting-asiwang-asiwa ako.
Binabark ba niya? Pinadigay?
Eh, gano'n, initinuro nga niya, gano'n daw ang gawin.
Anong oras ba siya pinalaki niyo?
Paano?
Patidigayin.
Paano yung patidigay?
Bibi?
Tapos nasabi niya, eh, ganyan.
Mm. Tapos? Mm. Mm. Ako ba?
Ang gusto mo? Oo. Mm. Gandang bata, ano?
Dede. Dede, baby.
Talagang gray ang mata.
Baby, dede.
Uhu.
Uno.
Mm.
Uhu.
Marunong na ba?
Eh, pina- naka one ounce na nga daw eh.
Ayun. Mm, baby.
Mm.
Oh.
Mm. Mm.
Masyado niya may pinagis.
May make-upan ko siya.
Ay, ang ganda ng labi.
Ate nga, oo, yan o.
Ang ganda nga ng lalagyan ng mata.
Talagang gray na yung mata.
Ay!
Makulay na kulay ng mata niya.
Ay, oo nga!
Oh. Mm, ayan o.
Blue eyes!
Ate nga yan o. Ate nga ayan o.
Magbabago.
Oo, oo, oo.
Magbabago pa yan. Nine months.
Ay, blue eyes nga. Ay, baby.
Magbabago yan.
Yes.
Teka ba, ito hindi na umiiyak.
Hello, Daddy.
Ang ganda nakalabas sila eh.
Yes, Mummy's over here.
Ay, si Rose na pinagmamato.
Ano, dala ko ng ano.
Mummy's here too.
Kaya nga kailangan niya ng bote.
Oo, oh, my hose.
There you go.
My hose.
Oh, there's Mummy. Yes.
Yung catheter ko, inupuan niya.
Oh, yes.
Alam mo, bebe, kahit anong tulog ang tulog ko, di ako makatulog.
Totoo yun.
Yeah, next story.
<laughs> Pwede pa palang pumunta.
Pinag Kinabahan ako na manhid yung kamay ko.
This little piggy went to market. This little piggy stayed home.
Bakit?
This little piggy has red in the hair. And this little piggy has none. And this little piggy goes
Gray talaga yung mata.
all the way home.
Huminto na ng hiccups.
Yeah.
Ba, wala ba si Stephen?
That's right.
Eh, nabigla na yung gising.
Aren't you perfect?
Meron siyang strep.
Yes, you are.
Ano yun?
Naghihilik eh. Kinalabit ni Chome.
Oh.
Ah.
Eh,
Tapos yung may print yung paa niya, asan na?
Nasaan na?
Roslyn, nasan na?
Ito.
kinuha niya ulit.
Nasaan? Walang binigay.
Yung pinirmahan mo, asan na?
Kinuha niya.
Ah, kinuha rin ba nila?
Oh.
Gigil na gigil. Gusto-gusto lang mahawakan eh.
Oh. Here we go.
Oh.
Oh.
One, two, three, four, five, six.
Four, five. <laughs> Oh. This little piggy went to market. <laughs> This little piggy stayed home.
Mm.
They are so cute, aren't they? Yes.
What are you, what are you saying, Mark?
Nursery rhymes.
Hindi.
Mm.
Yeah.
Pa-ear piercing natin.
Dito nilagay para mainitan.
Oh.
Oo nga.
Good girl. You're a very good girl, aren't you?
Inaano daw ewan ko, nagiginaw si Tito Pepe.
Yeah, Mummy and Daddy? Yes, you are.
Wala na, di na siningot.
Paano yung paglagay ng ulo? Nakatuwad pa rin? Hindi na.
Hindi na.
Dito daw yung ulo.
Snooze.
Yung paa lang, yung paa.
Honey, they will put it there.
Yung paa sa ilaw.
Mm-mm.
Oh, you don't know. Uy, baka mabagsak.
Ah, do you know how to put?
Facing the wrong way.
Oh, be careful.
There we go. Oh. Okay, little one.
Ilayo mo yung ilaw. Sa paa lang daw, di ba?
There you go. Have a snooze.
Honey.
That little bit.
Mm. Really?
Yeah. I'll have to get used to that.
Pinagsasamantalahan mo din yung apo mo, ha?
You need to work out.
Oh,
Langya ka. Di pa naman, you need to work hard na.
Ba't pati ka mainipit mo?
O, ayan, labas ko ang kamay.
Mm-mm, maiinis yan. Kumukumpas siya eh. Kaping.
Lovely little baby.
Sino bang kamukha?
Yung pilik mata niya, ang cute.
Yes. Don't you?
Hmm.
Mahaba ang pilik mata rin nata. Ang cute ng pilik mata niya.
Yeah. Yes.
Kamukha.
Ewan ko sino ang kamukha ng anak niya.
Di ba nakailang oras na raw?
Wake up. The sun will be out. Yeah. Good girl.
Twinkle, twinkle.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you
Cellphone mo? Ah.
up above the world so high, like a diamond in the sky.
That's it.
Ay, nurse, may request lang ako. Baka may mag-ano, ang mag, ano sa taas. Um, mm, pwede, ano, pa-follow up.
Oo, kwarto. Naka-reserve na po kayo eh. Kaya lang wala tayong uuwi ngayong gabi, baka tomorrow.
Ayun. Ayun.
Tomorrow morning or hapon.
Pinipili ng doktora.
Oo, naka-reserve po kayo. Solo room.
One,
Puro kasi kayo, maraming pasyente.
Yeah.
Three hours na nga lang.
two to three hours.
Mm-mm.
Anong oras yun? Overnight.
Basta yun, alas dos, pang tapon ng gatas.
Naging four o'clock, four thirty.
Eh, yun nga, tulog na rin eh, naghihingi pa, paano yun?
Then,
Two, three, four.
ay, nagugutom.
Pwede na.
Gugutom eh.
Pwede na.
O, pwede din daw.
Pwede na, o pwede na raw ating.
Kasi may four hours na yung gatas, di ibig sabihin naka two hours na.
Mm-mm.
O, nanay, timpla mo daw. One ounce, one
O, ay,
Basta pagka
scoop.
sinusunay kamay, o.
<laughs>
Oo, pagka ganyan,
Sabi ko sa'yo, gutom eh.
Basta
gutom yan.
Oh, matakaw siya, ting.
every two to three hours, kahit tulog siya.
Walang problema dyan.
Honey, you will be the one who will feed. When I get up,
Mm-hmm.
Okay.
Hmm?
you stay upstairs.
Mm.
I assume so.
Ito.
Get like
Mm. Kung sa ina lang ito, alam, ing, alam takot eh.
yes,
Mm. Mm-hmm. Tinutulak.
Oh.
Yun. Yan. Cha cha cha.
Gutom nga.
Cha cha cha. Cha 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 chan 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 chan.
Gutom nga. Ayan, no.
Ang tako-tako mo. Anong oras na?
Mabilis talagang tataba yung bata na yan.
Ito.
two twenty-nine.
Oh, two, three, four, five. Paano ko madidinig ang burping nito?
Matakaw siya.
Matakaw yun ng badedi. Diyos ko, naka-lipstick na.
Oo.
Lip balm yun kasi nag ano, tutuyo.
Going home, huh? Mm-hmm. And take a breakfast, and then you take a bath.
Laki ng dagat.
Ay, hindi natin lalagyan alcohol yung ano niya.
Hindi po, lalagyan po natin. Hindi.
Nakakapit pa.
Nay, namumula. Gee, honey, she's so red.
Basta may may
Honey, look at Kiarah, she's so red.
Wait, baby.
Got it.
Bye guys! See you in our next one. I hope you enjoyed the video and please don't forget to subscribe. Thank you for watching!